Buksan ang ilaw. Kumusta naman ang temperatura?
Okay.
Medyo ayos ngayon. Kami mamimingwit ni Sir June. Yan, binubuksan na po ni Sir June. Yan. Nice step. I-reformat ang bingwit.
Sige.
Ganon, bitaw.
Layo ah.
Kung saan nadali niyo.
Hindi tanggal.
Isa lang. Kailangan ko lang ipulupot talaga. Eh, wala kaming nahuli. Pero siguro sa pain to. Kasi yung pain po namin naglalaglagan eh. Nakakalas siya. Naghihiwalay. Wala pang 10 minuto, hiwalay na. Kaya susunod, bibili kami ng pamain, hipon or maliliit na isda. Kahit dilis. Pati pusa oh, mahuhuli namin. Yan. Siyempre, sanay na kami na walang huli. Kaya ang gawin nyo para makahuli kami, mag-subscribe kayo sa channel na ito. Diba? Share, like, and subscribe! Madilim na po. Nakalimutan kong iset ang camera ng night mode. Malamang malabo na naman ang kuha natin.
Di ba isip pa
Hanguin na natin. Kasi di na rin natin makikita pag makahuli tayo ng pangtulis.
Second try, practice.
Second try, and third and try. Oo. Tama, pero kita nyo po, oh, ayan yung ano, oh, bingwit. Bingwit lang natira. Kasi yung pain namin naglalaglagan. Yan. Dahil dyan, kami uwi na ulit.
Papatayin na natin.
Ayusin ang bingwit. Tayo uwi na. Pag ayos po ito, iniikot lang. Rolyo. Kaya ikot ulit. Kaliwa. Rolyo. Ayan.
Tayo pala sumabay. Yung ano natin.
Okay.
Oh. Ay,
Tapos yan, iikot niya. Ito yung folder niya. And dahil dyan, bibili na lang kami ng isda doon sa fish market. Eh wala kaming nahuli. Uwi na rin tayo. Ano lang to, another try out.
try out, second try out.
Mission failed. <laughs> Okay, John? Okay lang yon. Try and try lang tayo.
Alam na natin na hindi maganda yung pain natin.
Ay, ah. Sunod, bibili tayo ng magandang pain.
Kasi nahuhulog siya. Pag binato, sabay hulog na rin, no?
Yeah. Kabila kayo John, kabila.
Dito.
Dito, dito. Kabila. Baka mga sumabit-sabit sa mga tansi. Ang tawag sa inyo ang tansi? Maganda sana ang panahon ngayon kasi hindi masyadong mainit. Yun nga lang. Tulad ng dati, wala kami nahuli. Lagot ka! Lagot ka! Huling-huli ka! Huling-huli ka! At kami uwi na naman ng luhaan. Bigo.
Oh, walang naiwan.
Pero <laughs> nice try.
Ay. Walang naiwan.
Ah, walang naiwan. Kami lang napag-iwanan. Hurt! Pero ayan, nice try. Hanggat sa muli.
Nice try and try and try again.
Maglakad-lakad lang tayo dito. Nang dahil dyan, ito, naglalakad na kami pauwi. Para din tayo nag-jogging. Medyo pawis lang, hindi naman gaanong mainit ngayon. Slight lang ba?
Of course, we're going home. Greetings to everyone. Shukran, shukran, shukran. Papauwi na kami. Kumusta kayo lahat? Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan. Mag-ingat tayo palagi. Diyos mayad na banggi saindo gabos. Mabalos. Ako'y uuwi na, just wait for me. Wait for me, aking mahal. O, di ba? Pakanta-kanta lang tayo. As usual, bigo tayo. Mga ilang kilo kaya to? Mga 15 kilos din to, no?
Ano, 10.
Mabigat eh. 10. Para tayong gitarista nito eh. Rock and roll to the world!
Alam na natin yung pain.
Ah, yung pain ang problema. Kaya wala kami nahuli nung una at saka pangalawa.
Pag binato, nahuhulog siya eh.
Nawawala siya kasi malambot yung pain. Dapat pala isda talaga. O kaya karne, no?
Oo. Yung ano,
Social ang mga isda dito ah. Pain natin karne.
shrimp.
Oh, di ba? Madilim ang iyong paligid. Ating gabi walang ningning. Anyo at kulay ng mundo. Tulad ng dati, 0, 0, 0, 0. O, di ba? Mas maganda na 0, 0, 0, 0. At least wala tayong inaasahan na 0, 0, 0. Dahil dyan, bokya na naman kami. Bokya, bokya, bokya. See you sa susunod na vlogs. Bye-bye! Sabi nila, mabalos!